Good day, mga Lodi. Today's video ay tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng intro sa inyong mga video na ina-upload nyo sa YouTube tulad ng mga ito. Bago po tayo magpatuloy, ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel and hit nyo na rin po ang notification bell para lagi kayo updated sa aking mga video. Let's go, mga Lodi! Good day, mga Lodi. Start na po tayong gumawa ng intro sa ating mga video na ina-upload sa YouTube. Mga Lodi, unang-una, kailangan natin si Google Chrome para sa mag-download ng white background, no? So, ito po yung white background. Pwede tayo mag-search kung anong kulay gusto nyo. Kulay nyo green, black, yellow. So, nasa inyo po. Kailangan nyo si Google Chrome para mag-download. Pero may naka-download na po tayo, mga Lodi, no? So, balik na tayo dito sa photo. So, ito po yung naka-download nating white background. So, and then, kailangan din natin si CapCut. Press natin si CapCut and then press natin si new project. So and then, ilagay natin, press natin si white background and then add. So, and then po, i-adjust natin yan ng 10 seconds, mga Lodi, no? Yun po yung pinaka-maximum kong ginagamit sa paggawa ng intro. Then kung gusto nyo lagyan ng animation yung white background dyan, i-press lang natin to, mga Lodi, animation. Ayun. And then, maghanap tayo. Huwag nyo pipindutin yung pro na yan. May kasulat na pro kasi may bayad dyan. Hindi masisave po yung inyong video. So, ito ako yung rotation. Yan ang malibin ko gamitin. And then, kung makikita nyo, umadjust na siya hanggang dun yung rotation niya. So, i-check natin, mga Lodi. Okay na tayo. Save na natin. So, next, maglagay na tayo ng welcome to my YouTube channel text. So, press natin yung text and then add text. Then magsulat na tayo ng welcome to my YouTube channel. So, and back. So, pili tayo dyan kung anong gusto natin, no? Pag pinress mo, yun yung lalabas na kulay. So, ito yung press natin, mga Lodi. So, yun po, no? And then, i-drag natin pataas kung okay na sa inyo yung laki na yan. So, pwede nyo rin paliitin yan. I-ganun nyo lang po. So, kung okay na po yan, laki na yan.
I-save na natin, mga lodi. And then, lagyan natin siya ng animation, mga lodi, no? So, lagyan natin animation. Hanapin natin yung animation. Ayun. So, and then, huwag nyo rin pipindutin yung pro na yung, mga lodi, no? Yung walang pro lang ang pindutin nyo kasi hindi masisave. So, ayan po, meron na siyang animation. Then, back, save. So, nakasave na po. So, ngayon, i-adjust natin to. Ilalagay natin yung saan mag-uumpisang lumabas yung pangalan na sa YouTube, no? So, and then, back tayo. Hanapin natin yung add text. Ito yun, yung add text. And then, sulat tayo ng sa aking pangalan ay Dario Lodi TV. Ayun, Dario Lodi TV. So, and then back. Then, hanap ulit tayo ng gusto nating kulay. Ito na rin po, pang tutorial lang naman. So, yun po. Na. So, pinalalakihan ko yung, mga lodi, no? So, and then, hanap tayo, lagyan natin siyang animation, no? Animation, ayun po, yung animation. And then, katulad din nung kanina. So, ayun po yung animation. Then back, save. So, ngayon po, i-press natin tong welcome to YouTube channel para may adjust natin hanggang dun sa background. Hanggang dun lang tayo sa background, mga lodi. Ito rin pong isa, yung Dario Lodi TV. Adjust natin hanggang dun sa white background. So, testingin po natin, mga lodi. So, ayan po, no? So, ngayon po, maglalagay naman tayo ng ating picture, no? Hanggang dito natin ilalagay pagkatapos ng Dario Lodi TV. Then back, hanapin natin yung add overlay. Ayun, yung overlay. Add overlay. So ngayon, hanap tayo ng photo na pwedeng ilagay natin. Halimbawa, ito po. Ayan, oh. Add. So, and then, hanapin natin yung mask, no? So, adjust muna natin, mga lodi, no? Adjust muna natin sa baba. Palitin muna natin. Then, hanapin natin yung mask para lagyan natin ng circle, mga lodi. Ayun yung mask. Pili tayo dyan, kung alin. Ang malimit ginagamit ko ay circle. And then, adjust natin to para yan. So, ayan na po, mga lodi. And then, check. So, i-adjust natin kung hanggang anong gusto nyo lagay. Ayan.
Yan po, mga lodi. And then, i-adjust din po natin to hanggang dun sa white background para sabay-sabay po sila, mga lodi, no? Then, testingin po natin, mga lodi. Ayan po, no? Ayan. And then, pwede rin natin lagyan ng sounds, mga lodi. So, hanapin lang natin yung sound. So, mag-start tayo dito sa una. So, back lang, no? And then, audio. Press audio and then sounds. And then, yun po yung mga sounds, yung anim na yan, pwede kayo mamili. Pwede rin po kayo mag-search doon, no? Kung ano yung gusto nyong sounds o sounds na background. Ako, ito po yung malimit kong gamitin, yung beat and then yung lazy. So, ito yung lazy. I-press lang natin yung positive sign, mga lodi. Yan. And then, press natin. So, adjust natin hanggang dun lang sa may back. Dito lang po hanggang sa white background. Oops. Okay. Ayun po. Okay na. So, ngayon, okay na po, mga lodi. Testingin po natin ngayon. Ayan po, mga lodi. Po, ganyan lang po kadaling gumawa ng intro sa ating ginagawang video na ina-upload sa YouTube. So, hanggang dito na lang po ang ating tutorial. So, sana may natutunan po kayo, mga lodi. Hanggang dito na lang po. God bless po sa inyong lahat.